Welcome to Adventures Welcome to Adventures.
in Poland.
This is Adventures with Olly Castillo. Olly Castillo.
Dzień dobry, dzień dobry, Adventures with Olly is back to bring you another round of informative videos for our loyal viewers who continuously support our YouTube channel. But if you are new to our YouTube channel, remember to subscribe so you can stay updated with our happenings inside and outside of Poland. At kung may questions, suggestions, or comments, mag-comment ka lang sa ating comment section. And if you like my videos, bakit hindi mo i-like at i-share? With just one share, we can provide valuable information about Poland to many of our fellow Filipinos. Thank you for sticking around, and I can't wait to share more adventures. My name is Olly, and you are watching Adventures with Olly. Sa video na ito, tatalakayin natin ang isang mahalagang tanong para sa mga temporary residence card or TRC holders. Pwede bang magbayad ng tax mula sa labas ng Poland? Ating susuriin ang mga legal processes at requirements dito sa Poland, pati na rin ang mga epekto nito sa iyong TRC. Pag-uusapan din natin kung anong mga hakbang ang dapat gawin kung gusto mong magtrabaho sa labas ng bansa habang naka-TRC ka at kung ano ang magiging epekto nito sa iyong card renewal. Tandaan, lahat ng impormasyon na ating tatalakayin ay batay sa legal na proseso dito sa Poland. Bago natin talakayin ang tanong, alamin muna natin kung ano ba talaga ang ibig sabihin ng Temporary Residence Card or TRC. Kapag may TRC ka sa Poland, nakaregister ka bilang resident at manggagawa ng isang kumpanya dito. Ibig sabihin, legal ka lang magtrabaho para sa kumpanyang naka-indicate sa iyong work permit. Ang TRC ay hindi nagbibigay ng kalayaan na magtrabaho sa ibang employer o magtrabaho sa labas ng Poland. Ito ang nagiging limitasyon ng TRC. Territorial ito at employer-specific. Hindi ka basta-basta pwedeng lumabas ng Poland at magtrabaho sa ibang bansa nang hindi mo binabago ang iyong legal status dito. Isa sa mga karaniwang tanong ay kung maaari kang magbayad ng buwis sa Poland kahit nagtatrabaho ka sa ibang bansa. Ang sagot? Hindi pwede. Bakit? Dahil ang TRC mo ay nakabase sa iyong legal na trabaho sa loob ng Poland. Kapag ikaw ay lumabas ng Poland para magtrabaho, technically, hindi ka na nasasakupan ng Polish taxation dahil hindi ka na aktibong nagtatrabaho sa kumpanyang nagbigay ng permit sa'yo. Hindi na eligible magbayad ng tax sa Poland kasi wala ka na sa ilalim ng employment na nakaregister sa TRC mo.
Kapag lumabas ka ng Poland at nagtrabaho sa ibang bansa nang hindi ina-update ang iyong TRC o legal status, maaaring magkaroon ito ng epekto sa iyong TRC renewal. Ang iyong residence permit ay binibigay base sa assumption na nagtatrabaho ka dito sa Poland at aktibo kang nagko-contribute sa Polish economy. Kung nalaman ng Polish authorities na nagtatrabaho ka sa labas, may posibilidad na magkaroon ka ng problema sa pagre-renew ng TRC. Remember, ang TRC ay isang conditional permit. Ibig sabihin, kapag nawala ang mga kondisyong iyon, halimbawa nagtatrabaho ka na sa ibang bansa, pwede itong makansela o hindi na ma-renew. Para sa legal steps at considerations, kung plano mong magtrabaho sa labas ng Poland pero gusto mo pa rin maging compliant sa TRC mo, mahalagang sundin ang mga legal na hakbang. Para sa TRC holders, dapat ka lang magtrabaho sa employer na nakaregister sa iyong TRC. Hindi legal na magtrabaho sa labas ng Poland gamit ang TRC at magbayad ng buwis dito. Para sa taxation, hindi ka required magbayad ng buwis sa Poland kung wala ka ng legal na trabaho dito. Ang tax obligation mo ay matatapos kapag umalis ka ng Poland at hindi na nagtatrabaho dito. Para sa TRC renewal, kapag nawala ang legal basis ng iyong TRC, malaki ang posibilidad na hindi na ito ma-renew. Kung mag-e-exit ka ng Poland para magtrabaho sa ibang bansa, may mga risk ito, lalo na kung naka-TRC ka. Una, kapag umalis ka ng Poland at nagtrabaho sa ibang bansa, maaaring makita ito bilang violation ng TRC terms mo. Pangalawa, kapag bumalik ka ng Poland para i-renew ang iyong TRC, maaaring magkaroon ka ng problema dahil hindi ka sumusunod sa mga original na conditions ng iyong residence permit. Kaya mahalagang mag-isip ng mabuti bago umalis ng Poland para magtrabaho sa ibang bansa habang naka-TRC ka pa. Ang best option kung plano mong magtrabaho sa labas ng Poland habang may TRC ka, mas mabuting i-explore mo muna ang mga legal options na nagbibigay sa'yo ng mas maraming flexibility tulad ng pag-a-apply ng Permanent Residence Card or PRC o EU Blue Card. Para sa Permanent Residence Card or PRC, mas malawak ang kalayaan ng mga PRC holders at sila ay maaaring magtrabaho sa iba't ibang bansa sa loob ng EU. Kung may balak kang magtrabaho sa labas ng Poland, mas mainam na maghintay kang maging eligible para sa PRC. Para sa EU Blue Card, ito ay para sa mga highly skilled professionals. Ang pagkakaroon ng Blue Card ay nagbibigay ng karapatan na magtrabaho at manirahan sa iba't ibang bansa sa EU, kasama ang Poland. Kung may TRC ka pa lang, tandaan na restricted ka sa specific employer sa Poland. Kung balak mong lumabas ng bansa para magtrabaho, dapat mo munang ayusin ang iyong mga permit o legal status upang maiwasan ang mga legal na komplikasyon.
Sana nakatulong ang video na ito tungkol sa pagbabayad ng buwis mula sa labas ng Poland bilang TRC holder. Tandaan, palaging sundin ang tamang legal na proseso para maiwasan ang mga komplikasyon at maging compliant sa batas ng Poland. Kung may karagdagan pa kayong tanong o gusto nyong magbahagi ng inyong experience, mag-comment lang. Always be vigilant and do your research. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta. I am your FilipinoVlogger here in Poland, Adventures with Olly, bringing you informative videos at laging nagpapaalala, ang sikreto ng pag-asenso ay nagsisimula sa isang pangarap at pagsisikap. Dziękuję bardzo i do zobaczenia. Thank you and see you in the next video.